Good day mga kabudigs, another linis na naman tayo D I Y sa motor natin na Honda Click version three. Actually, yung gamit natin dito is impact wrench kasi kailangan natin na matibay at mabilis yung paglilinis natin. Dapat meron tayong prepare na mga tools at socket para madali lang tayo paglinis ng ating brake shoes sa likod. Medyo nahirapan lang tayo dito kasi after nineteen K odo ngayon lang natin nang linisan ito, kaya ang hirap din baklasin itong gulong sa likod kasi nalimutan ko nakalock pala yung head handbrake, pero natanggal din natin after all. Yan, dyan ko rin napansin na kailangan pala natin harangan sa likod sa harap para hindi gumalaw. So ayan, natanggal na natin. Sobrang kalawang na talaga yung corrosion dito. Yun. Stuck up na sa loob. Kaya pala umiingay yung brake drum natin. At itong lumang grasa ay sobrang itim na, sobrang kalawang. Cause nang yung brake drum ay napudpud na, napunta na dyan, kaya maingay na talaga. Una, nilinisan muna natin ng malin, uh, tubig na may sabon at gamit tayo ng steel brush at yung maliit na brush. So, ayan. Sobrang kalawang dito sa drum niya talaga. So, start na natin lagyan ng sabon na tubig at unahin muna natin to para mawala yung unang, uh, mga kalawang or mga naiwan na mga parts ng brake drum dyan sa loob para kumapit na siya. At yung nakita ko, goods naman yung drum natin sa likod. At pagkatapos ng sabon ay malinis na tubig para mawala yung sabon dito sa loob. Pagkatapos ito namang brake shoe natin, hinugasan natin ng malinis na tubig para mawala yung sabon ng maayos. Dito naman tayo sa kabitan ng brake shoe, linisin na natin ng tubig at sabon. Kasi sobrang dumi na talaga yung mga nabuong brake shoe na alikabok nandito talaga. Medyo natagalan talaga tayo dito kasi sobrang raming grasa na talaga at oh, sobrang itim.
At pinatuyo na din natin yung brake shoe at inarawan para matuyo talaga. Pagkatapos, ginamitan natin ng Mototech brake parts and cleaner para matuyo at madaling matuyo yung mga tubig nito. Kasi merong hindi naabot, kaya ginamitan natin ito at goods naman nakuha talaga at sobrang linis yung pagkalagay natin dito. At maganda yung meron tayong ganito na brake parts cleaner kasi matuyo madali at hindi ka pa matatagalan kasi kulay din aw less than minute ay matutuyo na talaga siya. Goods na goods. At sinali na natin yung brake shoe para matuyo yung sobra at magiging bago talaga. Sinali na din natin yung hub nito sa ilalim. Binago natin lahat pati grasa kasi meron tayong ilalagay nito. Yan, sobrang linis na. Kita nyo naman kung naka-zoom in natin. Sobrang linis, parang bago na talaga. At ito na din yung result, sobrang linis na. Pero meron din kalawang, konti lang naman. Pero importante is yung unang kalawang natanggalan natin. So, ginamitan natin ng blue extreme grasa, yung no wash out kahit merong tubig. Lalagay ko na lang sa description lahat ng ginamit ko dito para pwede niyong mabili din pa katulad ko na ginamit na pangmatagalan at solid pang investment nyo din sa mga D I Y nyo na ginagawa sa motor nyo na katulad sa akin. Pagkatapos ng sobrang linis at binalik na din natin yung brake shoe at gulong at lahat para matest na din natin kung tahimik na talaga at wala na bang sira na kailangan natin ayusin din. Kung nagustuhan nyo ang ating video, follow, subscribe, comment kung meron kayong katanungan, and subscribe na din sa mga video natin para hindi kayo mahuli sa mga bagong update natin about D I Y sa ating Honda Click version three twenty fourteen na unit model.